Malaya ka na, sabi ko sa kanya. Doon wala nang sakit. Sabi ko, makapaglaro ka na, doon yung kuya mo. Sabi ko sa kanya, magkikita na kayo. Sabi ko, pangay, kamusta mo ko kay kuya, tapos bisitahin niyo ko. Sabi ko sa kanya. Ano, ayaw ko bitawan kasi na talaga ako handa kasi eh. Huwag ka muna tumawag ng funeral kasi baka mamaya buhay pa. Sabi ko sa kanya, pero matigas na. Pinipilit niyang lumaban kasi ayaw mong bitawan. Kaya sabi niya, bitawan mo na, bitawan mo na kasi sobra na yung paghihirap ng anak mo. Talagang ayaw ko bitawan kasi naawa. Ayoko pa talaga, hindi pa talaga ako handa kasi eh. Kaya ayoko talaga, sabi ko sa kanya, hindi. Huwag ka muna tumawag ng funeral kasi baka mamaya buhay pa. Sabi ko sa kanya, huwag mo munang anuhin. Halos nag-isa't kalahating oras pa siya sa bahay pero matigas na. Kinakausap ko siya, sabi ko ano na. Sabi ko gano'n ba? Babalik ka ba? Sabi ko bumalik ka. Sabi ko sa kanya, huwag mo muna akong iwan. Sabi ko, binubulungan ko pa siya.
Pero Ate Jane, di ba alam mo naman na halos isang taon nang naghirap si Samuel.
Hala, na.
Halos isang taon na siyang lumaban din. Kaya alam ko, Ate Jane, na napakahirap. Napakahirap. Hindi ko kayang sabihin sa'yo na madali at pakawalan mo agad yung sakit. Kasi alam mo naman, di ba, na ako nga din, kakaano lang din ng kuya ko, kakawala lang din niya. Kahit sino walang makakapagsabi kung gaano kasakit, Ate Jane, ang mawalan ng mahal sa buhay, lalo na anak mo at inalagaan mo siya simula nung nilabas mo siya dito sa mundo. Alam ko in time magiging okay ka din at matatanggap mo din, Ate Jane, kasi yung pagtanggap natin yun yung pag-alis nila ng maayos, di ba? Pero syempre, walang makakapagsabi kahit sino kung kailan tayo magiging okay at naiintindihan kita. Pero yun nga lang, Ate Jane, kailangan mo din pakawalan si Samuel, di ba? Ayan, salamat Ate Jane at naintindihan mo na hindi ko kayo pwedeng puntahan doon. At pinapunta na lang kita dito para ipaabot sa'yo yung mga tulong ng mga kababayan natin, no? Kahit papano hanggang sa huli, di ba? Hindi nila kayo pinabayaan, hindi nila pinabayaan si Samuel.
Kasi magbe-birthday na siya eh. Hindi man lang niya, sabi ko, daya mo.
Kailan siya magba-birthday?
Itong November, sabi ko, nakandaya mo. Hindi mo man lang tinapos yung birthday mo, sabi ko sa kanya. Inaanuhan ko siya, binubulungan ko siya kasi iba na rin talaga nung huling punta mo. Iba na rin talagang pakiramdam ko sa hindi na ako natutulog nun kasi lagi ng ibang ano niya, last na BP namin sa kanya, nag-50 na lang ang BP niya. Tapos nagpulse kami, talagang pababa na, hindi na normal talaga.
Sabi nung asawa, pinipilit mo pa, pinipilit mo pa kasi ng pinipilit. Kaya yung bata nahihirapan lalo.
Sabi ng asawa mo.
Tanggapin mo na. Sabi niya kaya hindi siya makapagpahinga eh. Kasi ganyan, pinipilit niya pa lumaban kasi ayaw mo siyang bitawan.
Kaya nga.
Kaya kinausap ko siya, sabi ko sa kanya nung ano, huling ano niya, bago siya kunin. Sabi ko, nak, malaya ka na. Sabi ko sa kanya, doon wala nang sakit. Sabi ko, makapaglaro ka na, doon yung kuya mo. Sabi ko sa kanya, magkikita na kayo. Sabi ko, pakikamusta mo ko kay kuya, tapos bisitahin niyo ko. Sabi ko sa kanya. Pero makikita mo yung mukha niya, napakaliwalas. Yung parang natutulog lang siya.
Kaya nga.
Hindi na siya yung parang walang mabigat sa kanya kasi tanggap niya na rin siguro. Ang hirap.
Alam ko napakahirap, Ate Jane. Kasi pinagdaanan ko din yan. At alam ko na kaya mo. Kung kinaya ko, kakayanin mo din. Ipagdasal na lang natin dahil alam naman natin na kasama na nila si Lord. Yun lang kaya kong sabihin sa iyo sa ngayon, tibayan mo yung loob mo. At ipagdasal mo na sana ay maging okay na ang lahat. Diba? At sa ngayon, iaabot ko muna sa iyo, Ate Jane, lahat ng mga nagpaabot ng tulong, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,500. 5,000 galing sa Team Kuray, 1,000 Epipot, 300 Donna Caparas, 1,115 Bridge Maceda, 1,500 Sheila Aquino, 300 Reyna from Malaysia, 20 pesos Doria Marichu, 200 CFE, 9,435 Ate Jane. Yan po mga kababayan, no, maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong at sa mga nag-send po sa kila Ate Jane ng tulong din po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo maiisa-isa at yung mga nabanggit ko po sa akin, yun po yung mga nagpaabot ng tulong. Yun lang po mga kababayan. God bless you po.